Hindi lingid sa inyo na ang rose petal ay talagang uh, maraming benefits. Sa sobrang daming benefits, talagang ito ay aking talagang regular kong kinakain kapag ako ay merong napipitas. Ang una lang nating mga kaalaman pagdating sa rose petal ay ang rose water, pampaganda ng kutis, pampatanggal ng mga pula-pula, namumula or yung mga tagyawat. Kung kaya sa sobrang daming benefits ito ay binabahagi ko sa inyo kung paano ko ito kinakain. Dahil nga sasanay na ako sa lasa, inilalagay ko to sa soup, inilalagay ko to sa aking mga salad, at kung ako man ay mayroong palaman sa tinapay, ay nilalagay ko pa rin ito, parang ito yung pinakasalad ko, pinakagulay. Kaya kung kayo ay may mga rose na tanim, ay talagang kuhanin ninyo yan, at yung mga panahon na talagang malagong-malago ang mga rose na yon, ay talagang ilagay nyo na sa freezer. At napakaswerte nyo kung talagang nandoon kayo sa malapit sa flower shop, yung mga rose talagang mga naglalakihan. So isang rose lang pwede na yun sa isang araw, ano. So ako guys, talaga ako'y namimitas lang dahil sa sobrang daming benefits na nakikita ko at nababasa ko sa Google ay talagang hindi ako magkanta o gaga ng kakakain nito. So sa sobrang daming benefits nito ay tingnan nyo na lang sa Google ang mga iba pang benefits nito. Basta ako talagang ang habol ko dito ay yung uh, mabangong amoy ng katas ng katawan. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!